Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction ngayon itong post ng Ang Balita Ngayon 21 minutes ago. Sabi niya, "Breaking! AFP nilinaw, walang utos mula kay Marcos Jr. o anumang ahensya ng gobyerno na alisin ang pensyon ng mga retiradong sundalo." <laughs> May nabasa rin akong post ni General Pokis. Sabi niya, "You attack a veteran, then backtracks." <laughs> Sabi niya, parang umatras ba? Ito na siguro, nilinaw na hindi daw. Naglabas ng opisyal na pahayag ang Armed Forces of the Philippines upang linawin ang kumakalat na balita na umano'y nagbanta si Marcos Jr. o ang anumang ahensya ng gobyerno na aalisin ang pensyon ng mga retiradong opisyal at sundalo na kritikal sa administrasyon o nagpapakalat umano ng fake news sa social media.